Malaking abala para sa mga taga-Poblacion, Daanbantayan at mga karatig lugar nito ang sirang tulay sa lugar kasunod ng malakas na lindol na tumama sa North Cebu noong September 30. Nagpadala naman ng Quick Response Team ang DPWH para inspeksyonin ang lugar. Si Paul Montibon sa detalye ng balita.
Matinding pinsala sa transportasyon, partikular na sa mga kalsada at tulay sa Daanbantayan, Cebu, ang idinulot ng magnitude 6.9 na lindol na tumama sa rehiyon. Patuloy ngayon ang pag-aayos at paglilinis ng mga nasirang infrastruktura upang maibalik ang normal na daloy ng trapiko at transportasyon sa lalong madaling panahon.
Dahil sa malakas na lindol, maraming tulay ang nasira at hindi na madaanan. Gaya na lamang dito sa Poblacion, Daanbantayan, Cebu, matapos ang pagyanig ng 6.9 magnitude na lindol. Ayon sa DPWH, nasa mahigit na 100 metro ang haba ng mga naapektuhan na bahagi ng tulay mula dyan hanggang dito sa aking kinatatayuan. At para naman sa ating aerial view, ganito naman kalawak ang pinsalang idinulot ng nasabing lindol. Kaya naman ayon sa mga otoridad, bawal nang dumaan ang mga pribado na mga sasakyan dito. Pagdating naman sa hanap buhay ng mga residente dito, pahirapan din ang pagtawid ng kanilang mga produkto. Ang iba, binibitbit na lang nila para lang maibenta sa merkado, kesa naman mawalan sila ng hanap buhay. Nagpadala na rin ng Quick Response Team ang DPWH para inspeksyonin ang lugar.
Kabilang sa mga apektado, Nanay Demetria, residente ng Barangay Paypay, na aminadong labis ang abala sa kanyang hanap buhay at transportasyon matapos masira ang tulay.
Maoy nakahasol sa amo panginabuhi. Kay kami, sir, na ako naninda sa Larsian, nagluto ko, mga taga munisipyo, way trabaho, wa gyud mi karon. Di naman mi kada sayo, alas 4 pas kadlawon, mukuan mi ako anak magsakay og motor, magluto mi mga pagkaon para baligya. Karon sir, walang wala gyud, wa gyud mi makwartahan. Lisod nga nainani ang tulay.
Sa kabila ng hirap, naiintindihan pa rin naman ni Nanay Demetria ang sitwasyon. Anya, kung kalooban ng Diyos ang nangyari, mas pipiliin na lamang niyang magsikap at bumangon.
Ang nakahasol yun, sir, pero maningkamot na lang yun nga makasugakod kayo sa man di man nato pagbuot man sa Diyos ang katalagman niabot.
Agad din namang nagpadala ng grupo ang DPWH Regional Office 7 upang inspeksyonin ang lugar. Ayon sa ahensya, minamadali na nila ang pag-aaral para sa mas mabilis na rehabilitasyon o pagtatayo ng bagong tulay depende sa resulta ng kanilang obserbasyon.
Mga kapartner, nandito pa rin tayo sa bayan ng Daanbantayan dito sa Cebu. Kasama nga natin ngayon, araw na ito, si Engineer Joel Vincent ng DPWH Regional Office 7 dahil isa sila sa mga grupo o team, quick response team ng DPWH na pinadala dito para mag-obserba. Ano ba ang mga specifications po ninyo para sa lugar na ito na naapektuhan ng lindol?
Yung ginagawa namin dito is talagang tinitesting namin yung lugar, yung area na ito, kung safe pa ba, at saka tapos as of now is nandun pa kami nagtest sa abutment A. Tapos pagkatapos dito is dito naman kami sa kabilang approach kasi dapat matestingan natin yung magkabilang dulo.
Ibig sabihin yan, engineer, puntahan natin mga kapartner. Patawid lang tayo, kailangan lang natin maghinay-hinay, mag-ingat dahil ito nga, ang laki nga ng bitak na naging resulta ng pagyanig. Talaga namang engineer, oh, talagang hindi na talaga pwedeng madaanan to ng mga sasakyan.
Kasi hindi na talaga ito safe daanan kasi oh, na may deformation na siya eh. Tapos yung buong bridge talaga is pinush doon papuntang abutment B. So kaya nagka-overlap yung pavement natin.
Konting movement ba? May posibilidad na bumagsak to?
May posibilidad ito na kapag merong mga aftershock na sinasabi natin, pwede itong bumagsak kahit anong oras. Pero hindi natin, kaya ginagawa namin, sinasabi namin sa mga taong tumatawid dito na doble ingat talaga kasi hindi natin alam kung kailan darating yung mga aftershocks eh.
Ito yung gamit ninyo na dala.
Yes po, yes po.
Ano po ang tawag nito, sir?
Ito po yung tawag namin ito, rotary drilling machine. So ang ginagawa namin is sa specified area, dito kami nagka-conduct. As much as possible, doon kami sa malapit kung saan itatayo yung bored pile natin or ibabaon yung bored pile natin para malapit lang yung results nila.
Ilang araw o buwan ba ang itatagal bago magkaroon tayo ng assessment and then pagtatayo ng bagong tulay?
Yung pag-conduct namin dito, talagang as much as possible, dapat matapos namin ito ngayong linggo. Para next week is mag-mobilize na yung contractor para masimula na yung pag-ayos talaga nito. Sa amin is yung initial pa lang nito eh. Ngayon, minamadali namin kasi yun yung sabi ng regional director, dapat mabilis yung response natin. Pagkatapos nito, ibibigay namin yung data sa ibang team, sa aming planning and design division para sila na yung mag-design kung anong gano'ng kalaki yung bored pile na Ilalagay para sa bridge na ito, sa bagong bridge na itatayo.
Sa kabila ng pinsalang iniwan ng lindol, nananatiling matatag ang mga taga Cebu. Patuloy ang pagtutulungan ng mga residente, lokal na pamahalaan at mga organisasyon para maibalik ang normal na pamumuhay sa lalawigan.
Ayon sa DPWH, patuloy ang kanilang pangangalap ng mga impormasyon at datos kaugnay sa sitwasyon ngayon dito mismo sa tulay sa Poblacion Daanbantayan. Patuloy rin ang kanilang pagsisikap na paalalahanan ang lahat ng mga residente na mag-ingat dahil sa mga tuloy-tuloy na nararanasang aftershocks sa lugar. Mula dito sa Poblacion, Daanbantayan, Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal. Ako si Paul Montibon, SMNI News.